Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Nakumpiska ng Philippine National Police sa dalawang magkahiwalay na operasyon sa lungsod ng Batangas ang nasa ₱850,000 halaga ng shabu mula sa tatlong arestadong drug suspect. Sa ulat ng Police Regional Office 4A, nakumpiska ng Batangas City PNP ang isang plastic sachet na naglalaman ng shabu na may bigat na 100 gramo na tinatayang nagkakahalaga ng 680,000 pesos mula sa mga arestadong suspect na sina alias Alan. Dakong alas 10:55 noong January 14 matapos magbenta ng shabu sa isang undercover na pulis sa Barangay Alangilan. Makalipas ang ilang oras, na-recover naman ng parehong police team mula sa dalawang arestadong suspect man na kinilala nga sina alias Jay at alias Joseph sa isa pang operasyon sa Barangay Kuta bandang alas 2:16 noong January 15 ang walong sachet ng shabu na may timbang na 25 gramo na nagkakahalaga naman ng 170,000 pesos. Ang mga arestadong suspect ay kakasuhan ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mula sa DWAL-FM 95.9 ito, si Renz Belda ng CMN Batangas nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa Radyo Totoo CMN Batangas.